Kumusta, mga kasaliksik? Maraming mga bagay sa ating mundo ang tila nakatago sa misteryo. Mga nilalang na hindi pa lubos na nauunawaan. Mga hayop na tila hinubog mula sa panaginip o bangungot. At mga kakaibang buhay na nagpapakita kung gaano kagila-gilalas ang kalikasan. Mula sa malabaluting katawan ng giant armadillo na kayang wasakin ang mga lungga ng anay gamit ang matatalim nitong kuko, hanggang sa malahoror na kwento ng candiru fish, isang maliit na nilalang na di umano ay may kakayahang pumasok sa katawan ng tao sa hindi inaasahang paraan. Ay pag-uusapan natin ang 10 pinaka nakakapangilabot na nilalang sa Amazon Rainforest. Kaya kung handa ka na, simulan na natin. Number 10. Higanteng Armadillo. Sa una, maaaring isipin ng iba na hindi ganoon kagila-gilalas ang isang giant armadillo. Ngunit kung pag-uusapan ng laki, siguradong hindi ito ordinaryong hayop. Ang nilalang na ito ay umaabot ng 100 centimeters ang haba at maaaring tumimbang ng hanggang 54 kilograms. Isang tunay na higante kumpara sa iba nitong kaanak. Kilala ito sa pagkakaroon ng malalakas na kuko na tila mga panghukay na siyang ginagamit nito upang buksan ang matitigas na termite mound. Sa isang upuan, kayang ubusin ng giant armadillo ang buong kolonya ng mga anay at ilang klase ng langgam na nagpapakita ng kanyang matinding ganang kumain. Kahit na mukhang tahimik at hindi delikado ang hayop na ito, hindi maikakaila na ito ay isang monster sa mundo ng anay at langgam. Sa kanyang likas na pagiging gutom sa insekto, maaari nitong baliktarin ang buong ecosystem ng maliliit na nilalang na ito sa loob ng Amazon Rainforest. Sa kabila ng kanyang laki, bihira itong makita sa ligaw, kaya't ito ay itinuturing na isang mailap na nilalang sa kagubatan. Gayunpaman, dahil sa patuloy na pagkasira ng kanyang tirahan, unti-unting bumababa ang kanyang populasyon. Number 9. Red-bellied Piranha. Kapag naririnig natin ang salitang piranha, madalas nating naiisip ang isang mabangis na isda na kaya kang gawing buto sa loob lamang ng ilang segundo. Ngunit, gaano nga ba ito kalapit sa katotohanan? Ang red-bellied piranha, isa sa mga pinakatanyag na uri ng piranha sa Amazon River, ay may reputasyon bilang isang mabangis na mandaragit. Sa kabila nito, maraming maling akala tungkol sa kanilang ugali. Bagaman totoo na sila ay may matatalim na ngipin at kayang mapunit ang laman ng kanilang biktima sa isang iglap, hindi sila palaging kumikilos bilang isang walang awa na mamamatay isda. Sa katunayan, sila ay mas kilala bilang scavengers kaysa aktual na mga hunters. Kadalasan, kumakain sila ng mga isdang patay o mahina na. Bagamat may kakayahan silang umatake, hindi ito ganoon kadalas nangyayari maliban kung sila ay gutom na gutom o naiipit sa isang sitwasyon kung saan wala silang ibang pagpipilian.
Ang paniniwala na ang piranhas ay umaatake sa mga buhay na tao ay isang pinalaking kwento lamang ng mga pelikula at palabas sa telebisyon. Sa totoong buhay, hindi mo kailangang matakot sa kanila basta't hindi mo sila ginugulo o iniiwan ang sarili mong sugatan sa tubig. Number 8. Harpy Eagle. Kapag iniisip natin ang mga hayop na nangingibabaw sa Amazon rainforest, madalas nating naiisip ang malalaking pating, buwaya o malalaking pusa. Ngunit, isang ibon ang namumukod tangi bilang isang tunay na apex predator, ang Harpy Eagle. Isa ito sa pinakamalalaking agila sa buong mundo na may lawak ng pakpak na umaabot sa 2 meters at may napakalakas na mga kuko na kayang bumali ng mga buto sa isang iglap. Sa katunayan, ang lakas ng kanyang mga kuko ay kayang maglabas ng daan-daang kilograms of pressure na nagiging dahilan upang agad nitong mapatay ang kanyang biktima. Hindi tulad ng ibang agila na mas madalas manghuli ng maliliit na hayop, ang Harpy Eagle ay may kakayahang umatake ng mas malalaking nilalang, kabilang na ang monkeys at sloths. Ginagamit nito ang kanyang matalas na paningin upang makita ang biktima mula sa malayo at sa tamang tiyempo, bigla itong susugod pababa upang kuhanin ang kanyang hapunan gamit ang kanyang makapangyarihang mga kuko. Sa kabila ng kanyang matinding kakayahan sa pangangaso, bihira itong makita dahil madalas itong naninirahan sa matataas na bahagi ng kagubatan, malayo sa abala ng iba pang hayop at tao. Dahil sa patuloy na pagkawala ng kanyang likas na tahanan, ang bilang ng Harpy Eagle ay patuloy na bumababa. Kaya naman ito ay isang uri na nangangailangan ng matinding proteksyon. Number 7. Tapir. Ang tapir ay isa sa pinakamatagal nang nabubuhay na mga hayop sa mundo at hindi ito nagbago ng anyo sa loob ng millions of years. Hindi ito isang pangkaraniwang nilalang sapagkat ito ay isang primitive creature, isang buhay na patunay kung paano gumana ang ebolusyon. Ang tapir ay may mahabang katawan na maaaring umabot ng 2 meters ang haba at maaari itong tumimbang ng mahigit 400 kilograms. Dahil sa kanyang matigas na balat, hindi ito madaling masaktan kahit na ito ay atakihin ng malalaking mandaragit tulad ng jaguars o crocodiles. Bagaman madalas itong mabiktima ng mga malalaking predator sa kagubatan, hindi rin ito madaling magpahuli. Kapag ito ay inatake, maaari itong gumamit ng kanyang matibay na katawan upang makatakas o lumaban gamit ang kanyang malakas na kagat. Dahil sa kanyang malaking pangangatawan at matibay na resistensya, isa ito sa mga mahalagang bahagi ng Amazon rainforest. Ngunit tulad ng iba pang mga hayop sa listahang ito, patuloy itong nanganganib dahil sa deforestation at poaching. Sa kabila ng kanyang tahimik at mapayapang pamumuhay, ang tapir ay isang hayop na dapat nating bigyang pansin at protektahan para sa hinaharap. Number 6. Black Caiman.
Sa Amazon Rainforest, maraming mandaragit ang nangingibabaw sa tubig, ngunit walang kasing bangis ang black caiman. Isa itong crocodilian na siyang pinakamalaking mandaragit sa buong Amazon. Umaabot ito ng 5 meters ang haba at may mabigat na pangangatawan na nagbibigay rito ng kakayahang harapin ang halos anumang hayop sa kanyang teritoryo, kahit pa ang iba pang mga apex predators. Malakas at mabilis, kaya nitong mahuli ang iba't ibang uri ng hayop mula sa fish, birds, at kahit na monkeys. Ngunit higit sa lahat, may kakayahan nitong umatake sa mas malalaking biktima tulad ng capybaras at maging humans. Isa sa mga pinakamapanganib na aspeto ng black caiman ay ang kanyang madilim na kulay na nagbibigay sa kanya ng perpektong camouflage sa tubig, lalo na sa gabi. Habang ang ibang mandaragit ay kailangang sumalakay sa tamang pagkakataon, ang black caiman ay isang ambush predator. Kayang maghintay ng matagal bago umatake ng walang babala. Kapag nakapitan nito ang kanyang biktima gamit ang kanyang matitibay na panga, wala nang kawala. Hindi ito umaasa sa simpleng kagat. Sa halip, ginagamit nito ang death roll, isang brutal na teknik kung saan paiikutin nito ang kanyang katawan ng mabilis upang mapunit ang laman ng kanyang biktima bago ito lunurin sa tubig. Sa ganitong paraan, isa ito sa pinakamapanganib na hayop sa Amazon River. Number 5. Golden Poison Dart Frog. Ang Golden Poison Dart Frog ay isa sa pinakamaliit na hayop sa listahang ito. Ngunit ito rin ang isa sa pinakanakamamatay. Ang balat nito ay natatakpan ng isang matinding neurotoxin na may kakayahang pumatay ng maraming hayop at kahit mga tao sa pamamagitan lamang ng isang pagdampi. Ang lason na ito ay napakalakas kaya't isang milligram lang nito ang kayang pumatay ng 20 humans. Sa kabila ng kanyang maliit na sukat na umaabot lamang ng 5 centimeters, ito ay isang tunay na halimaw sa mundo ng mga nakakalason na hayop. Ang tribong Embera sa Colombia ang unang nakatuklas ng kapangyarihan ng lason nito at ginamit nila ito upang gawing sandata. Pinahiran nila ng lason ang kanilang mga blow darts na nagbibigay sa kanila ng kakayahang manghuli ng hayop o pumatay ng kaaway sa isang iglap. Ngunit sa kabila ng panganib na dala nito, isang misteryo pa rin kung paano nagagawa ng Golden Poison Dart Frog na mabuhay sa kabila ng sarili nitong lason. Ang mga siyentipiko ay naniniwala na ang lason nito ay nagmumula sa dieta nito sa kagubatan. At ang mga captive bred na palaka na hindi lumaki sa ligaw ay hindi naglalabas ng lason. Sa madaling salita, isang produkto ito ng nakapaligid na kalikasan. At kung mawawala ang kanyang natural na tirahan, maaaring mawala rin ang kanyang nakamamanghang kakayahan. Number 4. Amazon River Dolphin.
Kapag naririnig natin ang salitang dolphin, kadalasan ang pumapasok sa isip natin ay ang mga masasayahing nilalang na tumatalon sa ibabaw ng alon sa ocean. Ngunit sa gitna ng Amazon River, may isang kakaibang uri ng dolphin na hindi lamang naiiba sa anyo, kundi pati na rin sa kulay. Ang Amazon River Dolphin, nakilala rin bilang boto. Hindi tulad ng karaniwang dolphin, ito ay may pinkish hue na lalo pang lumalalim ang kulay habang ito ay tumatanda. Sa haba na umaabot sa 2.4 meters, ito ang pinakamalaking freshwater dolphin sa buong mundo. Sa kabila ng kanyang maamong itsura, isa itong top predator sa ilog na may matatalas na ngipin na ginagamit sa panghuhuli ng fish, crabs at kahit maliliit na turtles. Mayroon itong napakalakas na echolocation. Kaya nitong matukoy ang eksaktong lokasyon ng kanyang biktima kahit na madilim o maulap ang tubig. Sa kasamaang palad, isa ito sa mga hayop na nanganganib mawala dahil sa pollution, illegal fishing at habitat destruction. Maraming boto ang napapatay dahil sa fishing nets, habang ang iba naman ay hinuhuli para sa kanilang laman. Dahil dito ang kanilang populasyon ay patuloy na bumababa at kung hindi tayo kikilos, maaaring tuluyan ng mawala ang mga mahiwagang pink dolphins ng Amazon River. Number 3. Goliath Bird Eater Tarantula. Para sa mga may takot sa gagamba, ang Goliath Bird Eater Tarantula ay isang tunay na bangungot. Ito ang pinakamalaking gagamba sa buong mundo in terms of mass, na may katawan na umaabot sa 13 centimeters ang lapad at may bigat na 6.2 ounces. Sa sukat na ito, mas malaki pa ito sa palad ng isang tao at ang kanyang mahahabang binti ay may kakayahang lumampas sa 30 centimeters ang haba. Ngunit sa kabila ng kanyang nakakatakot na pangalan, bihira itong kumain ng birds, kahit na may kakayahan itong manghuli ng maliliit na ibon kung kinakailangan. Mas madalas nitong targetin ang insects, frogs, at maliliit na rodents sa Amazon rainforest. Sa panghuhuli ng biktima, gumagamit ito ng matatalas na pangil at isang uri ng lason na nakakapinsala sa maliliit na hayop ngunit hindi naman gaanong delikado sa mga tao. Sa halip na direktang umatake, madalas nitong ginagamit ang kanyang urticating hairs, isang uri ng pinong balahibo na kayang lumipad sa hangin at magdulot ng matinding pangangati o iritasyon sa mata ng kanyang kalaban. Dahil dito, kahit ang mga mandaragit ay nag-aalangan bago subukang kainin ito. Bagamat hindi ito kasing mapanganib gaya ng ibang nilalang sa listahang ito, siguradong hindi mo gugustuhing makatagpo ng isang higanteng gagamba sa gitna ng kagubatan. Number 2. Electric Eel.
Kapag naririnig natin ang salitang electric eel, agad nating naiisip ang isang isdang kayang maglabas ng kuryente para patayin ang kanyang biktima. Sa katunayan, bagamat tinatawag itong eel, hindi ito tunay na eel, kundi isang uri ng knife fish na matatagpuan sa mga ilog ng Amazon rainforest. Isa ito sa pinakakakaibang mandaragit sa tubig dahil sa kakayahan nitong maglabas ng 650 volts ng kuryente, higit pa sa boltahe na dumadaloy sa isang karaniwang saksakan sa bahay. May ilang ulat pa nga na nagsasabing maaari itong maglabas ng 800 volts, sapat upang pansamantalang guluhin ang nervous system ng sino mang tatamaan nito. Ngunit sa kabila ng kanyang nakakatakot na kakayahan, hindi ito kasing delikado tulad ng madalas ipakita sa movies. Ang kanyang electric shock ay ginagamit panghuli ng biktima at bilang depensa laban sa mga predator, hindi para sa tuwirang pagpatay. Kung sakaling makuryente ka ng isang electric eel, malamang ay mararamdaman mo lamang ang isang matinding pagkabigla o temporary paralysis. Ngunit bihira itong maging fatal sa isang malusog na tao. Sa kabila ng kanyang kapangyarihan, ito ay isang marupok na hayop na madalas ding mabiktima ng habitat destruction at pollution sa Amazon River. Kaya naman, kung may isang tunay na delikado rito, hindi ito ang electric eel, kundi ang taong patuloy na sinisira ang kanyang tirahan. Number 1. Candiru Fish. Sa lahat ng hayop sa listahang ito, walang kasing kilabot ang kwento ng candiru fish, isang maliit na isdang naging sentro ng maraming alamat sa Amazon River. Hindi ito malaki. Sa katunayan, kadalasan ay hindi ito lumalampas sa 40 centimeters. Ngunit ito ay isang parasitic fish na kilala sa kakayahan nitong sumuot sa loob ng katawan ng ibang hayop upang sipsipin ang kanilang dugo. Isa itong tunay na bangungot para sa iba pang isda, lalo na sa mga may gills, dahil kaya nitong pumasok sa loob ng kanilang katawan at manatili roon habang patuloy na sumisipsip ng dugo. Ngunit ang mas nakakakilabot na kwento tungkol sa candiru fish ay ang sinasabing kakayahan nitong pumasok sa loob ng katawan ng tao, lalo na sa urethra ng mga males kapag sila ay umiihi sa ilog. Ayon sa alamat, susundan nito ang agos ng ihi at papasok sa katawan ng tao na nagiging sanhi ng matinding sakit at posibleng pangangailangan ng operasyon upang ito ay maalis. Bagamat walang siyentipikong ebidensya na nagpapatunay na talagang nangyari ito, nananatiling malakas ang takot ng mga lokal tungkol sa candiru fish at maraming Amazonian tribes ang iniiwasan ang pag-ihi sa tubig dahil sa takot na mahuli ng maliit ngunit nakakatakot na isdang ito. Totoo man o hindi, sapat na ang alamat na ito upang gawin itong isa sa pinaka nakakikilabot na nilalang sa buong Amazon rainforest.